Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Kahit madalang lang po ako mag-upload dito sa YT, pero nadagdagan po ng 3 subscriber yung mga subscribers ko. Maraming salamat dahil dyan magba-vlog po tayo today. Pero parang kwentuhan lang tayo ngayon. Dito kasi sa trabaho ko, para siyang farmland. Malawak yung lupain, may mga taniman ng mga gulay, tapos may mga nag-aalaga ng mga baka, nag-aalaga ng kambing. Ang alam ko may pagawaan pa na ng spices or wine dito sa lugar namin. Yun, dahil nga dito sa amin, malawak yung lupain, may tagalinis kami na isang Palestino. And ang edad niya nasa late 60s na, so mga 68 or 69 years old na siya. Mabait siya, tsaka palangiti. At saka 30 years na siyang nagtatrabaho dito, 3 dekada na. So, kilalang kilala na siya ng mga amo ko. Parang kaibigan na nga yung turing sa kanya. Dumarating siya dito once a month or twice a month para maglinis ng garden namin. Minsan dito sa bahay, siya yung naglilinis ng mga bintana, yan. Pero dahil noong October 7 yung nangyari, na-stop yung paglilinis niya dito kasi pinagbawal ng Israel na magtrabaho yung mga Palestino sa mga Hudyo. Yun, dahil doon, yun, nawalan sila ng connection. Pero siguro mga after mga 10 months ng October 7, tumawag yan. Nangumusta siya. Nangumusta siya sa mga amo ko. Ang sabi niya, nasa Ramallah daw siya. Nagtatrabaho sa isang tindahan ng prutas. Yun, nagbalita siya. Binalita lang niya kung ano yung buhay niya doon. Ganon. Pero kaninang umaga, tumawag na naman siya. Ang sabi niya, yun, nangungumusta din. Pero ang sabi niya, wala daw siyang trabaho ngayon. Kasi sinunog yung tindahan ng pinagtatrabahuan niya, ng tindahan ng prutas. So, kaya siya tumawag, nagbabaka sakali na kung pwede siyang magtrabaho ulit dito. Pero kasi kami dito sa Moshav, naibenta na itong tinitirhan namin. Dahil nga dun sa nangyari noong October 7, medyo Na ano na yung amo ko, anong tawag doon? Dahil nga nawalan kami ng cleaner, medyo mahirap i-maintain yung lugar namin dahil sa lawak ng lupain. So, ibinenta na niya. Pwede pa kami tumira until June 2025. Pero nakabili na sila ng lilipatan namin. Lilipat kami sa isang city. So, yun, ang paglipat namin doon is April, first week of April. Yun yung maximum. Pwedeng mas early doon. Ngayon, itong dating tagalinis namin dito sa Moshav, nagbabaka sakali nga na kung pwede siyang magtrabaho ulit sa kanila. So, dahil nga doon sa sitwasyon namin dito na ibenta na, hindi muna sumagot yung amo ko sa kanya. Hindi siya nag-yes or hindi siya nag-no. So, yun ang nangyari. Pero nung after nilang mag-usap, yun, nag-suggest lang ako dito sa alaga ko. Kasi yung kausap ng Palestino, yung amo kong lalaki. So, itong babae na alaga ko, nag-usap lang kami, nag-uusap lang kami. So, nag-suggest ako, bakit hindi nyo ipalinis sa kanya before tayo umalis dito? Kasi 'di ba, nakakahiya naman sa mga nakabili dito kasi medyo maayos pa nung makita nila yung lugar. Tapos ngayon medyo natuyo ng konti yung mga dahon, yung mga bunga ng lemon namin at saka yung mga oranges, medyo lumiit yung bunga dahil nga hindi na siya nalinis or hindi na maintain. Yun, ang sabi naman ng alaga ko, sabi niya, titingnan natin, pag-iisipan muna namin, pero baka iyon yung gagawin din namin. Baka ipapatawag din namin siya para linisin bago tayo umalis dito. Yun, ang hirap lang kasi dun, nung dahil sa October 7, medyo marami yung nadamay na Palestino. Kahit yung mga matitino at saka masisipag na mga Palestino, marami naman kasing mga mabait na Palestino na gustong-gustong magtrabaho dito sa Israel. Kasi nga, higit pa sa doble ang sahod nila dito kaysa sa Gaza. Hindi ko alam much kung 3 times, 4 times, 5 times sa sahod nila sa Gaza. Mas malaki dito. Yun. Kaya yun, sayang lang kasi yung pagkakaibigan nila. Kasi nga 30 years na nagtrabaho sa kanila. Hindi biro yun. May ano na yun, may parang relationship na, parang friendship na naganap, diba? Yun lang ang kwento ko today. So, Salamat po sa mga subscribers ko and sana nagkaroon kayo ng knowledge dito sa Israel, tsaka sa buhay Israel. Yun, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like po ito and please subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless!